So, hello mga mi. Ayan, kung nakita niyo yung aking bahay. Medyo makalat siya. Wala pa talaga ako naglinis. Ayan, ito yung sa aking kwarto. At nandyan pa yung ano ng plantsa. So, ayan yung plantsa dahil iniwan lang ni Junakish. At mamaya magtutupi na naman ang inyong Inday. At syempre punta tayo dito sa kwarto ni anak. So, ayan yung itsura ng kwarto ni anak. Medyo madilim, ano. So, papagpagin natin yan mamaya. At syempre ngayon, isa yan kung nakita nyo. Makalat yung aking lababo, mga mi. So, samahan niyo akong maghugas ng plato. So, ayan na nga mga mi, tapos na akong maglinis pagkalipas ng 5 taon. <laughs> O, di ba? 5 taon talaga. So, nakapagtupi na ako. Nakapaglinis na ako ng aking kwarto at syempre yung kwarto ni Junakish. Nalinisan ko na rin yan. Syempre. O, di ba? At syempre dadaan tayo dito dahil titignan natin yung ating, yan yung aking sala. Malinis na. At yung aking kusina. O, di ba? Yung aking mga lababo at mga plato dyan, nalinisan ko na. O, di ba? So, ayan lang yung aking update for today's bahay serye na lang muna tayo. At mamaya na yung ating tindahan serye. So, yan na lang muna. Bye-bye at maliligo na ako.